Sa huling pagtatanghal ni Kim Chiu noong 7 ng Hulyo sa ASAP Natin 'To, ipinakita niya ang kanyang kabuoang husay at talento sa entablado. Walang duda na isa si Kim Chiu sa mga artistang pinakahihintay-hintay sa bawat pagtatanghal ng ASAP Natin 'To. Napakaganda at walang takot ang naging pagganap ni Kim Chiu sa ASAP Natin 'To kung titignan ang kanyang nakakamanghang pagtatanghal sa entablado. Nakapagpabilib siya sa kanyang mapanuring pagsasayaw na talaga namang nakapupukaw ng damdamin ng mga manonood. Sa kabilang banda, marami ang nagulantang nang tila mahulog ang aktres habang sumasayaw, ngunit sa huli ay napag-alaman na bahagi lamang ito ng kanyang routine. Ipinakita ni Kim Chiu ang kanyang propesyonalismo sa pagharap sa mga ganitong pagsubok sa entablado, na nagpapatunay ng kanyang dedikasyon sa sining ng sayaw at pagtatanghal. Ang kanyang performance ay nagbigay inspirasyon sa maraming manonood, pati na rin sa kanyang mga tagahanga, na patuloy na sumusuporta at humahanga sa kanyang talento at husay. Hindi lang sa kagandahan at kahusayan sa pagsasayaw kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon at determinasyon na laging magbigay ng pinakamahusay na performance sa bawat pagkakataon. Sa bawat pagtatanghal ni Kim Chiu, makikita ang kanyang pagmamahal sa sining at pagtatanghal. Hindi lamang siya basta performer kundi isang bituin na patuloy na naglalagay ng puso at kaluluwa sa bawat numero na kanyang ibinibigay. Ang kanyang talento sa pag-arte ay hindi lamang nakikita sa kanyang mga proyekto sa telebisyon at pelikula kundi pati na rin sa kanyang mga live performances. Isa siyang inspirasyon sa marami na gustong sumikat sa industriya ng showbiz at patunay na ang sipag at tiyaga ay magdudulot ng tagumpay. Sa kanyang pagtatanghal sa ASAP Natin 'To, ipinakita ni Kim Chiu ang kanyang kahusayan sa pagsasayaw at ang kanyang kakayahan na magpaiyak at magpamangha ng kanyang mga manonood. Isa siya sa mga artistang hindi mo dapat palampasin sa bawat episode ng ASAP Natin 'To dahil sa kanyang hindi malilimutang mga performance. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok sa kanyang career, patuloy na pinapatunayan ni Kim Chiu na siya ay isa sa mga pinakamahusay na artista ng kanyang henerasyon. Hindi lamang sa talento kundi pati na rin sa kanyang pagiging inspirasyon sa marami na mangarap at magtagumpay sa kanilang mga pangarap. Sa hinaharap, asahan na magiging mas lalo pang makulay at makabuluhan ang mga pagtatanghal ni Kim Chiu. Patuloy niyang ipagpapatuloy ang kanyang paglalakbay sa mundo ng sining at pagtatanghal na puno ng pag-asa at inspirasyon para sa lahat ng kanyang tagahanga at sumusuporta sa kanya. Sa huli, ang performance ni Kim Chiu sa ASAP Natin 'To noong 7 ng Hulyo ay hindi lamang isang simpleng pagtatanghal kundi isang patunay ng kanyang husay, talino, at dedikasyon sa larangan ng sining. Isa siyang huwarang dapat tularan ng mga susunod na henerasyon ng mga artistang Pilipino na may pangarap na makilala sa industriya ng showbiz. Ano ang sa inyo sa balitang ito?